Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalo nga po ng Dallas Mavericks laban sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang ibabangko na nga po si Rui Hachimura ng Los Angeles Lakers. Nagawa nga po mga katrops ng Dallas Mavericks na maitabla ang kanilang serye sa one one matapos nilang talunin ang Los Angeles Clippers sa kanilang Game two sa score na ninety-six to ninety-three sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Luka Doncic na kumana ng thirty-two points, six rebounds at nine assists at si Kyrie Irving na nagtala nga po ng twenty-three points at six rebounds. Nag-step up na rin naman nga po dito ang kanilang mga teammates na sina P J Washington na gumawa ng eighteen points at six rebounds at si Derrick Jones Junior na kumana naman ng ten points at seven rebounds na siyang naging difference maker para talunin nga po nilang Clippers na pinangunahan na rin naman na Paul George at James Harden na nagtala nga po pareho ng twenty-two points, Ivica Zubac na kumana ng thirteen points at twelve rebounds, at si Kawhi Leonard na nakapagtala nga po agad ng fifteen points at seven rebounds sa kanyang pagbabalik. At kasabay nga po ng pagkapanalo ng Dallas Mavericks sa kanilang Game two, ay sinabi na nga po ni Luka Doncic na alam nga daw po niya na ibang-iba nga daw po ang laro sa playoffs kumpara sa regular season game, since kita na nga po niya na parati nga po siyang dinodouble team ng Los Angeles Clippers. Pero sa kabila nga po niyan ay gagawin pa rin nga po niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makapagtala ng puntos para sa ikakapanalo ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ibabangko na nga na po si Rui Hachimura ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ng N B A analyst na si Shannon Sharpe, isa nga daw po sa mga rason bakit natalo ang Lakers sa kanilang nakalipas na dalawang laro laban sa Denver Nuggets ay dahil sa paglamya nga po ng laro ng kanilang player na si Rui Hachimura. Sinabi pa nga po nito na mukhang pumusta nga daw po si Rui Hachimura na magtatala lamang siya ng under ten points since panay sablay nga po ang kanyang mga ginagawang easy layup sa kanilang laban. Kaya kung sakasakali man nga daw po na magpapatuloy ang ganitong klaseng game ni Hachimura, ay maaari nga daw po na ibangko na lamang nila ito sa kanilang susunod na laro sa kanilang Game three. Bali babalik na rin naman nga daw po ang kanilang player na si Jarred Vanderbilt na maaari nga pong pumalit sa kanya sa starting lineup. At dahil nga po dyan ay maaari nga po na maglaro na lamang si Rui Hachimura ng off the bench hanggang sa makuha na nga po niya ang kanyang rhythm sa kanilang laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.